Hi! Hi! <laughs> Baka naman ah. Aray. Yung wrapper lang kinakain niya, mga kako. Good morning! Hi, vlog! Good morning, mga kakoks! Welcome, welcome to our YouTube channel. Ayan. Mag-vlog na ako ngayon kasi maglalaba ako bukas. Di pa ako naligo. Ito pa lang yung damit ko kahapon. Defensive. <laughs> Ayan. Nagmumukbang siya ng wrapper. Ang sarap. Kailangan ibaga. Sana sinabi niya lang na nagprito na lang sana ako ng wrapper. Sarap. Pag nakain niya yung saging niya, kasi ayaw na niya ng saging kasi yun yung laging kinakain niya. <laughs> Try natin minsan, anak, naman gulay. Ano? Okay? Okay, mama. No kulay na, dada. No kulay na. Color. No color na? Na? Very good. No kulay na? Eto'y badong. Eto'y badong. Kulay na dito ini. No kulay na tayo? Very good. Eto'y bado ni mama. No kulay na? Color. Ito ini. Kita ma. Na? Very good. Naglaing man. Ito ini. Ito, kuha ni mama. Pajama ni mama. Ano kulay na ito? Very good. Marami na siyang alam, mga ka-cooks. Color, numbers, letter, at saka kanta. Yung mga kanta. Yum, yum, yum! Merienda po, mga cooks. Ang tatitle natin dito, Mukbang Wrapper. Ay, Wrapper Mukbang. <laughs> Nakaisa na siya kanina, pero yung saging niya hindi na kinain. Lagi kasi siyang may saging, mga ka-cooks. Kasi yun yung isang paborito niya. Pero palagi yung saging, ayaw din naman niya. Diba? Hindi na niya pinulot yung saging na nahulog. Siyempre, tayo na lang. <laughs> Pulot. <laughs> Diba? Sayang. Hindi naman siya nabibilaukan, mga ka-cooks. Kaya niyang kontrolin. Never pa siyang simula nung dalawang beses pa lang siya na bilaukan. Dalawa ata. Oo, dalawa ata. Pero 1 months old pa lang siya noon, mga ka-cooks. Pero ngayon, wala na. Mga 8, 7, 8 siguro nung nabilaukan siya. 6, 7, 8, mga ganun. Kasi yun, dun yung nag-start siyang kumakain. Napakain na rin namin siya ng kwan, ng peanut. Kaya niya. Pero pag ginebak niya, buo. So, paminsan-minsan lang pinapakain namin. Good for the brain daw yun. Diba? Wrapper lang kinain. Kinain ko rin yung saging. Harap? Yummy? Mag-hi ka naman, anak. Hello po. Late kami nagising ngayon. Kasi nagising ata siya kaninang maaga gumising si Dix eh. Dahil hindi na siya nag-edit kahapon. Ay, kagabi. Sabay kami nag-edit eh. Maaga daw siya ngayon dahil may magkukuan daw sila. Magkukuliglig. Maaga siya nagising kanina eh.
Mga alas 4 ata, nagising din to. Ano? Papakuha na naman siya. No more na, why not? No more. Sorry, no more na, okay? Tomorrow again, okay? Ito bigat man, ha? Hmm? Hmm? Sakit. Marami din siyang alam na sabihin. Okay, katulad ng nasakit, haan, no, mga ganon. Tapos, kaya din siyang niyang magbasura ng mga pampers niya, diaper. Diaper. Marami siyang alam. Yung kung mapapansin niyo sa mga vlog ko, yung mga sinasabi ko, eh, sinasabi rin niya. Katulad ng, diba? Hi! Say hi, anak! Or hello! Bangsit! Sabi niya, ganun din. Taki, ganun. O, babay ka muna. No, anak, huwag tayo lumabas. Mainit na. Kiss mama. Ayan. Tignan natin. Alam niya to eh. Oh. Ilan kanya ito eh? Penggay, niya ito eh.
Yeah.
Ito. Ito eh.
L.
Ito eh.
S.
Oh. Ito eh.
C.
Oh. Ito eh.
O.
Very good. Ito eh. Ay, Jelly. Ito ni Penggay.
Hima.
Ito eh, ito eh. Nya.
Yeah.
Tinamad na naman.
Yeah.
Ay, ito yung tayo ni. Ito kasi yung hindi okay. Pag pinipilit ko, lalong ayaw na.
Y, Y,
Ito ini, ito eh. Ito ini.
R. E.
Ito eh. Ito eh. Ito eh.
I.
Wala na. Ayan, magkakalat na naman siya. Ayan, maghuhugas na ako kasi gagawin ko sana to pag gising ay tulog na siya kaso. Ayan, di natulog. Ano? No! Bug ko na na, ouch! Apo, apo, kunana no kwa. Kayat mo? La. O, baba. No! Ayan na naman si Penggay. Penggay! Penggay! Kakalat. No.
Ala, tanggal yung kanya. Tsinelas siya. Nagchichinelas kasi kami dito sa loob kasi malamig. Anya? Fight! Laga lang kanan. Ah, no! No, no, no. Oh, okay. Oh, wala ka. Ayan, dito mo to. Ayan, dito, dito. Oh, oh, oh. Oh, tiliw kan, tiliw. Oh. Oh, tiliw, tiliw. Oh, kalbo tiyo ni Mamang. No, ah, tiliw ka. Sige. Okay, oh, sige. Penggay nga itoy. Very good. Atoy, nga iti tatayan. Wow, naglaing. Dito yung tata, ito yan eh. Ito. Thank you. Ina ito. Thank you. Ina ito. Letter? Ito, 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 ito. Suot ka man, oh. Wow, ini tata ito. What color is this? Kulay na. Ay, nagana ito eh. Makulay na.
Wow.
Ito yung number na ito, ito. Oh, sige. Iwan.
Bye-bye.
L. Dun, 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 dun. L. L.
Dun, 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 dun.
L.
L. Dun, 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 dun.
L.
L. Dun, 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 dun.
I. I.
I.
L.
Wait lang. Taka lang ah.
Nagtampisawan delay.
Di pa tayo bakit ito?
Ay, ko ang ano nagbago ng nagyaba.
Ay, tamot! Hanga naturog!
Ay, bla bla tayo.
Ibigbiyak ito na kan ay ko ah.
Ah.
No, ay naliday. Naliday mo. Na eh, tamo. Taragsak na kalawan. Oh, di.
Hi.
Uy.
Ingay.
Ay!
Pasaram, pasaram.
Romelis! Isara mo na din ko. Hanatay pagtalnaan detan.
Apa na ko?
Ay, pat ka lang din. Hindi anak ko. Para kay kani kasinsin mo.
Kaya ka din na.
Para kay kani kasinsin mo. Dun, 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 dun.
No,
Dun, dun. Wala din. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun.
Nala ko man.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Eh, ako na. Ito na pala yung dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun. Dun, dun. Ikaw muna pa. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Sika met, sika met, sika met, ah, oh. Sika, sika. Babang mo. Apo, nag-isa mo niya. Apo. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Okay na.
Awan ka na? Karga ka. Kasi makargaan tayo mo tingkat matay. Ano di kita ay?
Dun, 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 dun. Ay, ha? Pinagkita kita.